Yan, magandang hapon kabiyahe. Nandito ako ngayon sa warehouse ni Ninong para i-update kayo sa mga dumating nila ng mga bagong T V ngayon. So bago dating lang yung mga T V nila sa ngayon guys, ng ating nakita dito, napakadami ng mga T V na pang buy one take one nila, at i-avail na rin nila dito yung mga promo. May mga bundle sila rito, may mga freebies na isasali sa mga dumating nila na bagong dating ng mga T V. Yan guys, so may mga bagong dating si Ninong dito. Warehouse ni Ninong ng mga T V. Yan oh. Ayan, ito yung mga bago nilang dating sa warehouse ni Ninong. Yan, napakadami niyan. Yan. Yun. Yan ang bagong dating nila ng mga ano ngayon guys, oh. Yan, dumating dito. Napakadami niyan. Yan. Mga H D Migra na laki ma'am, oh. forty-five inches. thirty-two inches, yan oh. Dumating ngayon lang linggo guys. So ito yung ano, gagawin nilang buy one take one ng mga bagong dating na T V. forty-five inches, yan oh. Yan. Yan. Yan guys, yan ah, yung mga bagong dating nila na T V dito. So yan, i-launch yung buy one take one. Ayan. Ayun. <laughs> Kaya si ano, yun yung maghahakot dito. Ayun, sige. Sige.
Ito yung mga bagong dating natin na mga T V. Malakas po to. Ma, ito yung mga kasi, mabenta po kasi sa amin yung mga ganito. Oh.
Mga ilang, mga ilang T V dumating, mga ilang anong inches yan?
May forty-five, thirty-two inches. Saka, oh, pinakamalaki yata dito forty-five inches.
Ayan, nag-extra muna si ano, mga bagong dating nila ng mga T V guys. So, ayan. Eh, mga bago na nila na T V sa ngayon, yung linggo. Ayan, oh, hanggang doon yan, oh. Ayan. forty-five inches. Ayan, yung hanggang doon yan, dumating yan. Ayan, forty-five inches guys. So yun, ah, uh, swerte tayo ngayon at uh, nakita natin itong pagdating ng mga bago nilang T V dito sa warehouse ni Ninong guys. Yan, di ba? Ayan, papasok tayo dito sa loob guys. Uh, tayo dito sa mga presyohan ng kanilang mga available na mga T V, tsaka yung speaker. Sa speaker naman nila is uh, may free U S B. Uh, ito ay uh, two thousand one hundred ninety-nine na lang yan dito with free U S B. Yeah. two thousand one hundred ninety-nine. Tapos mayroon, mayroon, mayroon naman silang malaking speaker. Ito ay five thousand four hundred ninety-nine lang yan dito. Ayan. Sa taas, oh, mayroon silang two thousand one hundred ninety-nine pesos with free U S B. And then dito nandito na rin yung kanilang malaking T V na forty-three inches na Ace T V. nine thousand nine hundred ninety-nine na lang yan dito guys. Oh.
Lagay natin.
Yan, ito na yun. Oh. Yan yung mga previous na kasama dyan. Na ito yung pamigay sale. Yan. Kahit wala pang Pasko, nandito na yung pamigay sale ni Ninong, may mga freebies yan. Mayroon siyang kitchen tool set, tapos uh, wall mount brackets, saka multifunctional electric baking pan. Yan, kasama yan sa kanilang mga freebies. Yan din dito sa baba guys, oh. Yan, kita natin itong kanilang thirty-two inches na Ace. So five thousand five hundred ninety-nine na lang yan dito. five thousand five hundred ninety-nine with a wall mount bracket. Yan. Wall mount bracket, stainless steel, yan, kitchen set. Tapos itong kanilang multifunctional electric um, baking pan. Yan, baking pan. So ito ay iba't ibang ano to, iba't ibang inches, iba't ibang laki ng T V yung inyong maabil dito sa warehouse ni Ninong. Ayan, oh. So may nakita tayo ditong seven thousand four hundred ninety-nine pesos. Yan. With uh, ano na rin yan, with freebies, you know. Wall mount bracket, kitchen tool set. Tapos mayroon pa siyang ganito, multifunctional uh, pan. Tapos may electric pan stand na sixteen inches na electric pan. Yan, oh, diba? Pag namili kayo dito, kailangan may dala na kayong kasama para may pangbitbit niyo, may magbibitbit niyan. Kasi hindi lang isang apply, isang item yung mabili nyo rito. seven thousand four hundred ninety-nine, napakadami na. Diba? Ito yung pamigay sale ng warehouse ni Ninong na binabalik-balikan dito ng mga nag-avail. So ito, mas maganda to sa mga company na may mga giveaway, pag promo, freebies. Dito lang. Ito sulit na sulit pag bumili kayo dito dahil hindi lang isang item yung inyong ma-avail, napakadami. So dito pwede yung hati-hati ito pag nagparapol kayo. So pag uh, nag-avail kayo nito, pwede parapol yan, yung lima na yan na available dyan. So napakadami guys ng ano, pa-avail nyo talaga dito. Napakamura lang. Kaya yung sulit na bilihan ng mga appliances at cellphone, yung warehouse ni Ninong. Yan, oh. Located lang sila dito sa ground floor lang ng New Taytay Public Market. So sa mga ano, mga cellphone nila na available, marami sa loob. Pero i, i ano muna, flex muna natin yung mga T V na napakadami guys. Oh. Dito sa loob, oh, yan.
Yan, thirty-two inches na L E D, yan. L E D yan, thirty-two inches. Yan, tapos mayroon silang uh, ito, uh, H D Migra guys, so napakadami niyan. Malalo pa doon, may dumating na malaking T V. So forty-five inches yung dumating dyan. Tapos itong kanilang East T V na dumating, five thousand five hundred ninety-nine with free bracket. Yan, thirty-two uh, inches na yan. So five thousand nine hundred ninety-nine yung price niyan. Dito naman is uh, five thousand six hundred ninety-nine. So uh, depende sa specs nito. Yung mga nagbabari yung price ng kanilang T V, depende sa specs. So sa kanilang speaker guys, napakadami. Speaker nila is five thousand nine hundred ninety-nine with ano na yan, U S B. Yan, oh. Yan. Yeah, dami ditong dumarating guys, oh, para mag-inquire ng mga naka-promo nila ng mga items dito sa warehouse ni Ninong. Yan. Warehouse ni Ninong. Yan. So na-located lang sa uh, Block four stall number six ng ground floor ng New Taytay Public Market. So sa mga speaker nila guys, uh, mayroon silang free U S B. Free U S B. Yan, free U S B, two thousand one hundred ninety-nine pesos lang yun dito. Yung kanilang speaker, ayan, oh. one hundred ninety-nine, napakalaki speaker yan. Ayan. Yan, napakalaki yan, di ba? Yan, yung kanilang mga speaker na napakalaki. Uh, may mga paparating, may mga dumating na rito guys, oh. Mga halos uh, nag-inquire yan, oh. Uh, nag-inquire, mga dating, dumarating para mag-avail ng kanilang mga items. Yan, dumating.
T V service niya, ma'am. Kuya. Ayan, binalikan ni Kuya.
So, dito may nag-inquire din, yan. Dito sa mga laptop nila guys, mayroon sila dito mga laptop, oh, na Acer. So, tignan natin yung price nito ng kanyang Acer. Acer nila is, uh, check ko lang ha.
May resibo natin, ma'am.
Yan, four thousand four hundred ninety-nine yung kanyang Acer na one na mayroon siyang six, uh, sixteen gigabytes, yan, oh.
May mga charger na rin sila, ma'am, sa loob.
Yan. Yan, mayroon sila ditong Lenovo. Yan, Lenovo nila guys. Ito yung Lenovo nila na five thousand one hundred ninety-nine pesos lang yan dito. Yan, Lenovo. Ito yung Lenovo guys. Tapos may H P na rin guys. Yan, H P. Yan, five thousand one hundred ninety-nine na lang yan dito. Yung kanilang laptop. Yan. Yan, meron silang zero thirty. Yan, zero thirty yan guys. Oh.
Doon ko na.
zero thirty.
Nakita mo naman.
Tapos meron ding mga iPhone, yun, oh. iPhone guys, oh. Yung mga iPhone doon.
Yan yung mga iPhone nila guys dito na available. So sa iPhone nila ay makita tayo ng, na ano siya, uh, iPhone six. iPhone six nila is uh, three thousand one hundred ninety-nine pesos na lang yung kanilang iPhone six. Yan o, napakadaming iPhone six na makikita natin dito na three thousand one hundred ninety-nine pesos.
Ay, yun, numandar. Pereira maya.
And then uh, punta tayo dito sa mga ano nila, mga T V na mayroong uh, mabibili kayo dito ng ano, digital receiver na T V Plus na uh, eight hundred ninety-nine pesos na lang yan dito. Tapos itong kanilang pangmalakasan na Smart T V guys, oh. Smart T V na thirty-two inches na kahit katok-katukin mo yan, ano, kahit katukin, kahit katukin mo yan, oh. Yan, hindi yan nababasag. Yan, five thousand nine hundred ninety-nine na lang yan dito guys. Tapos sa kanilang case na thirty na AMOLED, yan, oh. Ayan siya guys. Tapos uh, siyempre, hindi rin nawawala yung kanilang ano rito, mga nakabundle na phones, mga cellphone na nakabundle. Ayan, ito yung mga nag-a-avail guys. Oh. Napakadami niyan. Dito ay pang pamilya yung pumupunta para mag-avail ng mga phones na nakabundle sa ngayon dito sa warehouse ni Ninong. Yan, napakadami nakita nyo, di ba? Ito ay ano na rin yan, pang regalo nila sa sa kanilang anak o kaya sa mga tito-tita na pupunta dito na talaga namang sinasamahan pa yung kanilang mga pamangkin man yan o anak. Yan, oh. So dito guys, so makita natin dito yung kanilang mga tablet, yan, tablet nila yan, oh. Tablet nila na P D M I yan, P D M I yan. Yan. So mamaya uh, ano tayo ng magandang chance para i-check natin yung mga available na mga ano nila, mga phones na naka buy one take one, and then mayroon din mga tablet na sulit, sulit na sulit.
Tomorrow.
Kaya
Ay, pa ko siya. Dong, nang di ramang kon. Dalawang ako niya gitu.
so, mamaya papasok tayo doon para i-check natin yung mga available nila. Hmm. Ayan guys, at uh, halos sa minuminuto, oras-oras, ayan, may dumarating talaga dito nag-inquire ng mga cellphone dito sa warehouse ni Ninong. Talaga namang sulit yan dahil uh, makikita nyo naman na talagang maraming nag-inquire, nag-avail ng mga ganitong ano nila, mga cellphone. Yan o, mayroon sila ditong uh, ano, yung previous ng laptop guys, pag mag-avail kayo ng laptop, yan o.
Yan. Yung mag-avail ng laptop, oh.
Ito naman sa mga fan. Ito naman sa bago. Kumpleto na siya. Kahit walang charger ni Madam. Yun, may bag na, di ba? Wala ka nang bibilhin, di ba?
Ah, mayroon na. Kompleto na, ano? Mayroon na rin uh, bag <laughs> para sa laptop. Yan. Saan ka pa niyan?
Bigyan ko yung ano resibo dito, okay?
Yan. Ito yung mga inabil nila na laptop, guys. Oh. Yan.
Ito na may problema.
Ito yung mga inabil nila rito. Yan yung available ng mga laptop.
Oh, may warranty ito, one month warranty.
At itong inabil ni Mamo na laptop.
Huwag kang basag ha, baka basag na basag na binalik. Meron naman, pero nakaba kuya.
Ano? Meron ng
Wala wala, pag bagong latest wala.
Pag kasi mga latest wala Mayroon naman.
charger.
Type C charger.
Yeah.
Hi po! Hi, madam! Pasok kayo! Cellphone, T V, speaker!
Ako possible.
Nakaano na sa'yo, parang plastic.
Tama na lang
Oh, si Chef na si... Alam, yang ang pintangan sa trono. Pati niya makasiran.
Baka
Yes, madam. Ano pong hanap nila?
Yang ang pintangan sa trono, katansiran.
Anta! This is it.
Antay ni. Ano si si? Trono miya.
Pakay mo. Charis.
Maganda ba yan? Maganda ba? Maganda. Pwede ko na ba?
Ay, no way. Bawal. No.
Pwede daw yun eh.
Yeah.
Bawal yung lalaki sa babae.
Pwede daw yung lalaki.
Bawal daw. Sabi ni nanay, bawal yung lalaki sa babae. Kanino?
At forty ay. Ano, do at forty ay, at forty Pro. Smart nine. At fifty ay.
Doon na pro.
Doon na Pro. May eighty-five dito. Okay. Atang alam niya ako.
So yun guys, so yung nag-avail ng Vivo. Yan. Mayroon ng kasamang previous yan. Pag nag-avail kayo dito ng kanilang mga cellphone, napanalo naman guys. Oh. Mga previous na uh, available dito sa warehouse ni Ninong. Yan.
Okay na yan?
Magkano yan ulit?
Ha?
Ayan, nagabili ng cellphone guys, oh, with freebies. Ayan, sila sir. Ayan. And then, pag sa loob naman tayo, check natin sa loob.
How much lahat?
Yes, kuya.
Ayan, mga available nila. Ayan.
Kuya, cellphone ba?
How much?
Tignan natin dito. Dito nila.
Kay Insan yan.
Ayan.
Si Insan yung bahala dyan. Kasi apat kita.
Yan yung kanilang mga nakabundle ngayon.
Sali kayo dyan?
Ayan, oh.
Yeah, ilagay mo na lang.
Oh, ito na cellphone mo, bunso.
Ano ang pangalan mo? My name is Jonathan.
May contact number dito?
Jonathan, ha? Magpapapalit ng Jonah.
Kagabi?
Kala ko si Douglas.
Jonah.
Wala.
Birthday ko kasi ngayon.
Anong
Ah, birthday na namin ni Mami.
Happy birthday!
birthday ni Mother? Pag, para, lahat sila may regalo.
Birthday pala ni Mother.
Ah, birthday niya?
Merong may birthday.
Birthday niya.
Pala eh. <laughs> Happy birthday, Mother.
Kaya ito, pag-birthday ko.
Birthday na ni baby.
Kantahin mo na.
Invite mo na.
Birthday na ni baby. Birthday na ni baby.
Ay, may team song pa?
Yes, yes. Ow, ganon.
Ay.
Bless kayo yung camera.
Ilan yung nakuha niyo mystery? Dalawa. Dalawa.
Yan.
Ah,
Shout out, shout out. Yan, oh. Ang dami na benta si Tanggol. Yan, oh.
Tatlo na yung asawa ko, dadagdagan ko pa ng apat.
Ayan, nandito na tayo sa kanilang mga bundle na mga items guys. Oh. Yung kanilang makita natin dito ng mga nakabundle na items ng mga cellphone. Ayan, oh, napakarami guys. Oh. Is uh, ganitong seven thousand, itong kanilang five thousand seven hundred fifty-nine, seven thousand five hundred ninety-nine pesos. With ano na yan guys, oh, uh, with two cellphones nila na yan na may Smart nine. So, at saka E fifty na itel, seven thousand five hundred ninety-nine pesos na lang yan with microphone stand tapos mini U S B pan. Yan, oh. Yan.
Beauty Brands.
Yan, mayroon din dito uh, six thousand five hundred ninety-nine pesos with itel na yan guys, oh. And then Redmi E three, yan, oh, with uh, ano na rin yan, microphone stand tsaka mini U S B pan. Yan, six thousand five hundred ninety-nine pesos na yan dito. Din sa kanila namang six thousand six hundred ninety-nine pesos, mayroon silang itel.
Hindi na pag-investigar, magaling
Yan, oh, tsaka, tapos sa uh, Oppo na R fifteen X. Yan. Yun yung mga available dito na nakabundle ng mga phones nila na available. And then sa kanilang mga naka-single phones lang. So mayroon sila ditong Infinix na three thousand six hundred ninety-nine pesos lang yan dito. Yan, three thousand six hundred ninety-nine. Yan. With uh, sixty-four gigabytes and then one hundred twenty hertz na punch hole display.
kompleto na. Pero ino kami madami talaga ito di kami
Yun, yung kanilang uh, Infinix Smart nine. Yan, Smart nine. Dito yung sa kanilang Hot fifty i na two hundred fifty-six gigabytes. Yan, oh. Ito ay four thousand nine hundred ninety-nine pesos lang yan dito. Yung kanilang Hot four fifty i.
And then sa kanilang E fifty, E fifty na four thousand one hundred ninety-nine pesos na lang yan dito guys. Oh, four thousand one hundred ninety-nine pesos. Kanilang E fifty, E fifty, E eighty, E eighty na cellphone. So, uh, nakasil siya ngayon, four thousand one hundred ninety-nine pesos lang dito yan. Kaya ang kanyang specs may one eight, may eight gigabytes saka one twenty-eight, uh, gigabytes R O M. Yan. Yan yung kanilang, uh, E fifty dito. So sa kanilang P sixty-five, mayroon sila dito P sixty-five. P sixty-five nila guys, oh, sa four thousand five hundred ninety-nine na lang yan dito. With a Power Master na rin yan. And then, uh, eight gigabytes saka one hundred twenty-eight R O M. Yan. So mayroon sila ditong Hot Pro, Hot twenty Pro na fourteen thousand five hundred ninety-nine, you know. Ito pa lang kanilang Hot twenty Pro. Yan, one two hundred fifty-six gigabytes na yan guys, oh. Yan. Ito ay Infinix din guys, oh, Infinix na twenty Pro. So ito ay fourteen thousand five hundred ninety-nine na lang yan guys. So ito yung maganda yung camera nito pagkakita sa two hundred fifty-six gigabytes na rin yan. Yan, oh. Then dito naman sa kanilang Camon, ano, Camon nila is na Camon thirty, nine thousand three hundred ninety-nine na lang dito. Tecno, Tecno Camon. And then sa kanilang Hot forty Pro, meron sila dito Hot forty Pro na seven thousand ninety-nine. So ito yung may, uh, ito yung ano niya guys, oh. Yan, ito yung, uh, pinaka ano niyan, yung sa likod. So meron siyang one oh eight na triple camera. Ayan, tatlo. Tatlong camera yan. And then, uh, meron siyang two hundred fifty-six gigabytes, tapos sixteen gigabytes na RAM. Yan. So nandito rin ang kanilang zero thirty na nine thousand one hundred ninety-nine pesos na lang yan dito guys, oh. zero thirty, nine thousand one hundred ninety-nine pesos. Yan. So ito ay may, may specs na, uh, two hundred fifty-six gigabytes, tapos sixteen gigabytes na RAM. Tapos mayroon siyang fifty megapixel front, uh, vlog camera. So maganda rin siya sa pang vlog guys. So meron sila dito nakita tayong, uh, E fifty C na Itel. Ngayon is three thousand four hundred ninety-nine na lang yan dito. Meron siyang eight gigabytes at sixty-four, uh, gigabytes na R O M. Yan. Ayan, yung kanilang E fifty. Then meron naman sila dito one twenty, uh, E P fifty-five na Itel. Ito ay four thousand five hundred ninety-nine pesos na lang yan dito guys. Oh. four thousand five hundred ninety-nine. And then kung gusto niyo naman ng kanilang mga six thousand four hundred ninety-nine guys, yan oh. Nakabundle na rin yan with, uh, freebies. Yan oh, with freebies. Yun yung kanilang, ito ay, uh, Tingnan natin ito. Yung P sixty-five din nila to guys, P sixty-five. And guys, hanggang dito na lang muna ang aking uh, ginawang video for today dito sa warehouse ni Ninong. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, pakiclick lang yung notification button na subscribe para lagi kayong ma-update sa ating mga latest video upload. At sa ating Facebook page, paki-follow na rin guys para may mga latest video upload tayo sa ating Facebook page ay ma-update din kayo. At uh, siyempre, araw-araw tayo nag-upload ng mga bilihin na mura lang na ating nakikita dito sa ating paligid na guys. So maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Hanggang dito na lang muna at magkita-kita tayo muli sa mga susunod na video. Bye-bye!